Ang ganda pala talaga dito sa Paseo de San Pablo.
Oo, napanood mo ba? Ang ganda, di ba? Na-picture to.
Kaya nga kita inaya kasi sabi ko, saan ba yung lugar na yun? Swerte ng mga taga San Pablo, no?
Oo, tsaka doon pa, marami pa makikita doon.
Ang swerte-swerte.
Mga feel na feel mo talaga na Pasko na.
Oo nga eh, sa lugar namin walang ganito. Grabe naman yung mayor nyo. Sobrang pinaganda yung lugar.
Diba? Ang ganda.
Mga good vibes. Mamaya, pasyal pa tayo dun sa iba, ah.
Oo, madami pa doon.
Hindi ka ba napapagod? Okay ka lang?
Parang ang init nga. Parang nauuhaw nga ako.
Gusto mo inom muna tayo ng tubig?
Sige.
Parang di ba nakapost sa Facebook, parang may bagong bukas dito eh, yung Pablo Cafe.
Oo, ayun yata yun. No? Parang ang ganda doon, no?
Sige, gusto kong tikman yung kape nila.
Tubig lang ako.
Sige, kasi naman kung saan-saan na tayo nakarating, tuloy napagod ka.
<laughs> Kaya
Sige, bili muna tayo ng inumin mo. Hala, oo nga. Ano ba yan? Napakasosyal naman ng chandelier nila.
Yayamanin.
Ang bango! Amoy Amerikano! Amoy afam. <laughs>
Hi, ma'am. Good afternoon po.
Good afternoon. Ah, ano ba masarap dito?
Ma'am, try niyo po yung bestseller natin, yung Spanish latte po. Much better po yung sa cool pag na-try niyo po. Bagay na bagay sa panahon po natin ngayon.
Oo nga, mainit kasi. O sige, isa nun.
Tama po kayo dyan.
Tapos, ako hindi ako mahilig sa coffee eh. So, anong maiyan mo sa akin?
Okay po. So ma'am, try niyo po yung milky strawberry po. One of the best seller po natin yan dito sa Pablo Cafe po.
Okay. O sige, isa nun.
Okay po.
Tapos yung dark chocolate, kasi mahilig yung mga anak ko sa dark chocolate. So, yun, dalawa nun, ha?
Sa ice blend po siya, ma'am.
Oo, sige yun.
Tama po. Okay po.
Tapos, ito ba? Itong cookies na to, ano ba to?
Bali, yan po ma'am is good for 310 pieces na po siya.
Oh, I see. O, sige, sige, ito. So, ito, kukunin ko to.
Okay po.
Ah, tapos, ito, akin na itong lahat na to. Masarap kaya to?
Yes, ma'am. Bestseller din po natin yan. Ma'am, excuse me po. Can I get lang po the name for the cup po?
Ah, okay. Shell.
Shell.
Okay, yan. Sige. Madali lang ba yung i-prepare? Kasi nagmamadali ako eh.
Yes po, ma'am. Actually, ma'am, kayo po yung convenient coffee shop po here in San Pablo City po. By lahat po ng drinks namin is under 1 minute po namin ginagawa po. Kaya hindi po kayo.
Sige.
Okay ka lang ba?
Wala, parang nga napagod ako.
Ma'am, try niyo po yung matcha latte cold
Oo.
Init kasi.
po. Yun po yung bestseller din po namin.
Naku, haba pala ng pila.
Gawin mo na, oh, gawin mo na.
Isa po nun. Okay.
Pero mukha namang okay, makikisingit tayo.
Sige.
Kasi buntis ka naman, pagbibigyan tayo ng mga yan.
Na.
Sir? Excuse po, pwede po kayang makisingit?
Ma.
Buntis lang po yung kasama ko.
Sure.
Ay, thank you so much po.
Thank you po.
Napakabait niyo naman.
What else?
Hi, ma'am. Excuse po.
Pwede po kayong makisingit?
Ano yun? Saan?
Buntis lang po kasi yung kasama ko.
Ay, naku, hindi, hindi. Ito ko may pinipili pa dito.
Tubig lang naman po yung bibili namin.
Ay, naku, kahit pa tubig. Naku, ano na yung order ko. At ako'y mayroon pang pending order kasi may gusto pa akong orderin. Wala akong pakialam sa inyo. Kahit tubig man lang yung no-order nyo.
Ma'am, excuse me po, pwedeng hinaan po natin yung boses natin kasi nakakahiya po tayo sa ibang customer lang po.
Oh. Ay, wala akong pakialam. Bakit pa pinahinaan mo ang boses ko? Titingnan pa ako dito. Ayoko, naiirita ako. Mga pila-pilang sumisingit sa pila.
Ma'am, pero sa shop po kasi is priority po natin yung mga pregnant woman po sa Pablo Cafe po. Kaya I suggest po na pwedeng unahin po muna natin, ma'am.
Ay, hindi. Akong ina-attend mo, no? Patapos na nga yung ano ko, naka-order na ako ng ilan. Tapos ako ay may dinadagdag lang, no? So, gawin mo yung dinadagdag ko. Ito, dagdagan mo pa ito ng dalawa pang ano.
Pero excuse po, ma'am, tubig lang naman po yung bibilin kasi medyo nahihirapan na po kasi yung kasama ko eh.
No. Eh, wala akong pake. Maghintay kayo. Nakapila. Pumila kayo. Ano bang pinagsasasabi ninyo?
Teka lang, ma'am, di ba kayo naka-experience na magbuntis?
Ha? O syempre, naka-experience ako. Eh, pag nung buntis ako, hindi ako nagpipila dahil mahirap nga. Eh kayo, layas pa kayo ng layas, gusto kayo punta na punta, tapos pagpipila kayo, kami inyong sisisihin dahil buntis kayo, gusto niyo mauna. Excuse me nga ha. Teka nga, naabala niyo ako. May na-order pa ako. Teka nga.
Hindi naman po sa ganun, pero tubig lang naman po. Hindi naman po masyadong kalabisan kung makikisingit kami.
Grabe naman po.
Aba, eh basta dyan lang kayo. Inaayos yung order ko, oh. Ano ba kayo? Pumila kayo. Tagal-tagal. Ngayon na kayo dumating, tapos mang e-entra-entra kayo dito. Ay, nako.
Ma'am, ang damot niyo.
Teka. Wala akong pake. May padamot-damot pa kayo dyan nalalaman. Kung madamot ako, pumila kayo.
Grabe naman, ma'am.
Ah, saan na ba yun? O ayun, bigyan mo ko ng isang milk strawberry ulit, ha?
Yata yung tiyan ko.
Nauuhaw na rin ang mga anak ko. Bakit ba?
Naku, sir!
Hindi na sila nauuhaw.
Sir, pwedeng patulong saglit. Nasakit lang po yung tiyan ng kasama ko. Naku, saglit lang ha.
Umarte pa. Diyos ko, umarte pa.
Ma'am, excuse me na po saglit, ma'am. Ma'am, upo po muna kayo dito.
Maarte lang. Umaarte lang yan.
Ma'am, saglit lang po, ma'am, ah. Bibigyan lang po natin ng tubig kasi
Bilisan mo yung order ko.
Ma'am, uminom po muna ng tubig po,
Aba,
Sige po, thank you po.
ma'am.
umarte pa para mauna sa pila.
Ma'am, saglit lang po.
Ewan ko dyan. Ay, nako.
Dahil na po, ma'am. Okay lang po yun.
Bilisan mo yung aking order. Nabigyan mo na ng tubig. Bilisan mo yung order ko. Aba, natatagalan. Arte, umaarte-arte pa.
Okay ka lang ba? Oo.
Kala mo naman.
Saglit ha. Hindi ako makapagpigil ha.
Ang galing, ang galing magdrama para mauna.
Saglit lang.
Mabigyan ka agad ng tubig.
Ma'am, excuse lang po, no? Ang dami niyo na pong nasabi. Nakiusap lang naman po kami kung pwedeng makisingit. Kasi po heavily pregnant yung kasama ko. Sabi niyo nga kanina, naranasan niyo naman pong magbuntis. Mahirap, kaya hindi kayo pumipila. Hindi naman po siguro masama sa loob nyo na para isang tubig, pagbibigyan nyo po yung kapwa nyo.
<laughs> Nakakatawa kayo kasi. Yung pala buntis, eh bakit layas pa kayo ng layas sa bahay niyo? Tapos pag ganyang nasakit na, iba ang sisisihin ninyo? Eh, ewan ko sa inyo. Bilisan mo. Bilisan mo, eh. Kanina pa ano-ano pa dyan. Bilisan mo yung aking order.
Alam mo, ma'am, hindi ko magets ang ugali mo. Hindi ko alam kung ano yung pinaghuhugutan mo kung bakit ganun ka sa kapwa mo. Hindi ka po ba napapahiya na yun nga pong staff ng Pablo Cafe?
Hindi.
Napakabait, napakamaunawain. Pero kayo po na matanda, parang wala po kayong pinagtatandaan. Alam niyo, ma'am, hindi ako magtataka kung mga isang araw, magka-problema kayo, wala rin pong tutulong sa inyo. Mga ganyang klase ng tao na madamot sa kapwa, babalik din po yan sa inyo pagdadamutan din kayo ng pagkakataon.
Pagdadamutan? Kung ano-ano pa sinabi niyo, nasingit na nga kayo sa pila, kung ano-ano pa sinasabi niyo. Bilisan mo yung ano ko, wala akong panahon makipag-usap sa inyo.
Sir, pasensya na kayo. Ako na pong humihingi ng pasensya para kay ma'am. Medyo hindi ko magets talaga yung ugali niya.
Okay na po yun, ma'am. Naiintindihan ko naman po siya.
Tsaka, salamat po sa pagbibigay niyo ng tubig, ha.
Welcome po, ma'am. See us again po.
Pakibilis, yung order ko. Kung ano-ano inuuna mo dyan.
Bilisan mo kasi baka atakihin pa to dito.
Ano po, ma'am? Gagawin na po.
Dada ka pa.
Kasalanan mo pa, sir. Ay, naku.
Sisingit-singit sa pila, kayo pa ang ano, kayo pa ang pa-victim.
Ay na.
Excuse me. Ewan ko sa inyo.
Tara na nga, tara na.
Buntis sa buntis, layas ang layas. Diyos ko, asan na kaya ang tricycle? Ayun! Naku, nakalampas pa. Ano ba yan? Wala man lang tumutulong. Kaya ka, wala ka man lang mapakiusapan. Wala man lamang mapakiusapan dito at saka wala talaga. Diyos ko, nakarma na kaagad ako. Dahil nakipag-away ako kanina, ganun ba yun? Diyos ko, Lord, sorry po. Ang hirap pala ng pakiramdam. Ngayon, naramdaman ko na yung pakiramdam ng buntis at nung kasama niya. Lord, patawad po. Ngayon, alam ko na. Sorry po. Tricycle! Tricycle!